Morning guys. Ayan. So, update ng solar natin sa bahay. Ayan. Padami-dami na yung aparato. So, dalawang solar charge controller nakaparallel. Ayan. Charge ng iPad. Ayan. Naka-charge siya. Ayan. sixty. So, nakasaksak ang electric fan namin. Ayan. Umiikot. Ayan. Yan ang gamit namin solar pag tanghali sa electric fan. Grabing init. So, yung battery life namin, wala pa. Anong oras pa lang. Ayan. twelve point five.
Ano yung ano mo?
So, thank you for watching.